Same pa din ang income mo, hindi siya gumagalaw, gumawa ka na ng kakaiba. Okay, Gilibers, anong gagawin natin kung nag-plateau na ang kita mo? Ibig sabihin, hindi na siya umangat. For example, tatlong buwan na, tatlong tumataginting na buwan, o tatlong buwan na tumataginting, puro one hundred K. one hundred K for the last three months. So, kahit anong gawin natin, nag-plateau na siya. Alam nyo, may mga ganyan situations. Hindi yan bago. Talagang nangyayari po yan sa mga negosyo. So, bakit nga ba nagkakaganyan at anong dapat natin gawin? So, unahin muna natin, ano ba talaga yung reason? So, first, nagkakaroon na siguro tayo ng market saturation. Ibig sabihin, na-saturate mo na yung mga pwedeng bumili. For example, meron kang coffee shop sa tabi ng munisipyo, tabi ng school, tabi ng ibang, ibang establishment. Saturation, ibig sabihin, yung market mo na nandun, possible, almost everyone, naging suki mo na. Kumbaga, na, na-hit mo na yung certain level of percentage na yung mga tao sa paligid mo ay kakain sa coffee shop. Na-saturate mo na yung market. Okay? Kaya kahit anong gawin mo, yun na yun. Kumbaga, kung isang daan lang nasa palibot mo, yung isang daan na yun, kumain na sa'yo, uminom na, wala ka na ina-expect. Saturated na yung market. Kaya nagkakaroon ka ng income plateau. Okay? So second, lack of differentiation. So kung meron ka mga competitors, wala ka ng kaibahan. So hindi na yun mag, hindi na yun aangat. Kumbaga parang same ka lang din ng ensaymada nila. Same ka lang din ng pianono nila. Same, same ka lang din ng lechon nila. So wala na tayong differentiation. So yung tao di na yan na-excite, wala na siyang makitang bago. So, same na lang din ang pupunta sa'yo. Alright? And third is operation ceiling. For example, yung capacity ng team mo, capacity ng place mo, na-achieve mo na. So kaya napaplato na. For example, balik tayo, coffee shop. Meron kang lang apat na table. So napupuno na yun everyday. Kahit na gustong pumasok ng lima pa, sampu pa, wala nang pwesto, eh yung operations mo may ceiling na siya. Kaya nandun ka na. Yung income mo, yun na, hindi na siya gumagalaw. Hindi mo na ma-accommodate. O for example naman, meron kang sales team. Yes, meron kang sales team, meron kang sampung sales team. Kung lahat ng yan, gumagalaw sila, pero ang max na pwede lang nila maging client, eh, sampu. So, tig sampu yan, one hundred a month. So, kahit anong gawin natin, naka-max na sila, may ceiling. Alright? And meron tayong marketing limits. Ibig sabihin, maybe isang channel lang gumagalaw sa'yo, or yung budget mo, hindi mo na ginalaw, like for example, one thousand a day ka lang, yun na. So, may limit tayo. So, that's why may limit ang dumarating sa atin. So, pag yan nangyayari sa'yo, Meron pa ba tayong chance? Yes, may chance pa tayo mawala yung plateau. Kasi yan yung dapat nating pag-isipan. Kaya sabi ko, as a business owner, meron tayong tatlong roles. As technician, as manager, and as an entrepreneur. Alam mo, yung as an entrepreneur, napakadami nating dapat gawin dyan, pag-isipan. Isa yan sa dapat pinaghahandaan natin. Huwag mong hayaan, ito ah, as an entrepreneur, huwag mong hayaan dumating ka sa income plateau. Okay? Kailangan, bago dumating yan, umaaksyon ka na. So, kaya pag two months na, same pa din ang income mo, hindi siya gumagalaw, gumawa ka na ng kakaiba. Gumawa ka na ng something. Alam nyo, yan din ang ginagawa ni Doc ngayon. Ayokong dumating kami sa income plateau. Okay? Kaya kung napapansin nyo, may iba tayong ginagawa. Explain ko later. Alright? So, yan ang dapat natin gawin. Iwasan mo mapunta ka sa income plateau. So, first is, ito dapat natin gawin. So, yung iba, bago ko po banggitin itong aking formula, nag-a-add ng ads. Okay lang yan. So, wag tayong magkaroon ng marketing limits. For example, monthly, nag-a-add ka ng one thousand sa ads mo, it's okay. Then, magdagdag ka ng sales team, magdagdag ka ng chat support, okay po yung mga yan. So, yan yung at least on a minimum level, ginagawa natin. Okay? Para hindi tayo mag-plateau. For the past three months, puro five hundred a day ka sa ads mo. So, gawin mo seven hundred. Kailangan nag-i-increase. Tapos, nag-a-add ka ng yung, uh, member sa marketing and sales. Tapos, magpa-training ka. Kunin mo si Doc sa training ng sales team mo. Diba? Meron tayong mga training. If you need a speaker, magtutalk po ako sa yung sales team, the reverse process of sales. And kung school ka naman, meron tayong seminar for students, teachers, and leaders. So, mag-P M ka lang sa personal F B ni Doc. Ano po nga personal F B. Okay? So, okay yan. Okay natin gawin yan. Pero to meron akong formula na ginagawa ko na po ngayon para hindi ako mapunta sa income plateau. Okay? So, ano nga ba yun, Doc? Ito po. You have to expand your product or services. Mag-expand ka dun sa existing. So, for example, ito ginagawa po to ng mga nakikita nating traditional business. Like for example, ginagawa po ito ng Max's, ginagawa ng ibang mga, uh, big brands na nakikita natin. Nagkakaroon sila ng pasalubong area, meron silang items para ipasalubong mo. Di ba, yung Max's, meron na yan yung, yung ki-, i-, ano natin, uh, sauce na pinaghahalo-halo natin pag kumakain tayo ng, ng manok nila. So, di ba, nakapackage na yan for takeout. Meron na rin sliced bread for takeout. So, yung mga products na yan, expansion yan, dagdag income para hindi mag-income plateau, para dumadagdag sa income nila. Okay? So, for example, sa akin, ang ginagawa natin ngayon, nag-expand tayo ng services. So, instead of sa I M G Rockstar Community, nagtuturo tayo ng financial education, nagko-coach ako, nagpunta tayo ngayon sa seminar. Nag-talk na rin si Doc, sa, bumalik lang tayo sa dati kong ginagawa, sa mga seminars for school, seminars sa companies, binalik ko lang. So, I expanded my services para hindi tayo mag-income plateau. Wala pa naman tayo sa plateau, pero As a, as an entrepreneur, ayokong dumating ako sa punto na gano'n. Yung income ko naka-fix na siya. Ibig sabihin, hindi na siya nagmo-move. I don't want that to happen. Okay? So, ganun din pag-isipan mo. Mag, ano ka, maglagay ka ng new products mo, new services related sa ginagawa mo. Expand. Okay? And next po is, you have to increase the value para sa clients mo. So, for example, yung store mo, traditional siya, medyo lamigan mo pa ng konti. So, para kumalat yung balita, doon tayo malamig. So, para masiyahan yung clients mo, tomorrow pupunta siya, tomorrow meron pa siyang kasama, or sa mga burgers natin, so servings natin, gawin natin mas malaki. So, so pagtuunan mo ng pansin, yung value na binibigay mo sa clients mo, yun yung tinatawag nating differentiation. Ini-differentiate mo na yung sarili mo on other competitors. So, pag ginawa mo yon, mas da- dadami pa yung iyong clients kung hindi mo pa na-saturate yung market. Okay? And third is, eto, yung ito, nilagay ko question mark. What is that question mark? You will do kung ano yung idea na iniisip mo noon na ayaw mong gawin, napipigilan ka. Example ako, doon ko pa gustong bumalik sa, mga, sa seminars, pero napipigilan ako kasi sabi ko yung time ko, ganito, ganito. I will need another team to market my seminars. So marami ako naisip na mga uh, reasons not to continue it. Pero nilaunch ko na siya this August. And this August, would you believe na naka, ilan na kami? Anim na kami. And this September, wala pa yung September, may nakabook na na anim. Then November, may nakabook na kami. So hindi ko na-expect na ganito yung mangyayari sa relaunch ng aking Rockstar Seminar. Okay? So pag-isipan natin ano yung gusto mong gawin. Huwag ka na mag-alinlangan. Gawin mo na yung strategy na yan. Gawin mo na yung naiisip mo. Okay? So, sa lahat ng mga nagpa-plateau na yung income, you have to do something bago pa tuluyang ma-hurt ang iyong business, ma-hurt ka, ma-hurt ang employees mo, and ma-hurt ang family mo. And I can help you po sa Rockstar Seminar and Coaching. Mag-P M lang sa personal F B ni Doc. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.